Nakauyab na ka sa una, wala pa. Wala pa ka sa kauyab? Pero nakatilaw na ka. Wala pa katilaw. Ay! Kung ikaw tigaan og chance, unsay mong gusto una tilawan, bae o bayot?
Laki kay laki niya bet.
Bayo, bayot.
Laki na.
Sa bayot, one week antibiotic lang ang bre- <laughs> Sige na ba?
Sige na, dahil dong.
Mayot ka dili.
Sige na yung auntie ah.
Sige na, Dandong. Sige na, te. Go, go. Ano, ready, go. Go, sige na, go. Ah!
Sige na, sige na.
Mamayot ka dili.
Pwede nga.
Pwede gyapon.
Pila ni?
So we're here in Ukay Ukay sa Cogon. Kasama ang mga magbabantay ng mga bahog bilat. Wala ka na, Milmar?
So, lagi kay ko ako na.
Tsara kay siya.
Magkano to?
one
one
one hundred
fifty.
fifty.
fifty. Free na lang daw to.
Sa man yun. Tsara kay siya, metallic.
Eh, di ba ganito yung Igat mo, ate, teren mo tonight. Yeah, but pwede ba patay music, te? Okay. Okay, ang ganda, di ba? Pagdating na pagdating ko, nakita ko kaagad siya. I love this.
Wala ko paglaban.
Hala.
Pero mas gusto ko yung medyo tela yung dating. Tote bag kasi siya eh. I love this one.
Picture sa inyo, be.
Asan ba to?
Ah, Yakapin Street.
Yakapin Street, corner, Patuwarin Street.
Monster na ano, Monster Store.
Monster. Monster ang mga nagbabantay. So we're here in Cogon. Cogon, di ba?
Oo.
Um, so okay ito ni Jana dati pag nagbibenta. Dito, okay-okay lang pala binibenta ni Jana. Akala ko original yun.
Oo.
Yung mga selection yun.
Ah, kaya pala nalugi ka.
Ano barang kasya nimo oh.
Short lang. Okay sa T L Day.
Dili man ka namang mabiyahe ra ka. Oh.
Ang ganda niya kasi meron siyang something like fair, fair. Meron siyang parang carpet sa loob, pero kagaya ko ng mga pawisin, pasmadog, T L, basa kayo. After nito, baho na kayo rin. No? No? Oh, tanaw gali, baho na daan. Kasi nagsuot, ani, yawa ako. Ah, ako lagi. Swerte sa makapalit adto.
Bag my uh
Ito yung gusto ko. Oh, I love it. Pero mas prefer ko sana kung medyo tela yung dating niya, yung garang ganito. Bayot, meron silang L V. L V ba to? L V alike.
Nice kayo.
L V, L V yung dating niya.
Ito yung pambata sa imo tayo.
Kato?
Ah, ito. Ito yung matibay, oh.
Oo.
Ito yung matibay. Tingnan mo the hardware pa lang, oh.
Doon lang, sawag sige pag picture picture mo lisod pa mo doon sa inyo ah. Se, pila ni dire David? Kapila.
four eighty.
Mahal magpulira. Pila na nakalaking four eighty. Charot lang. four eighty lang yun siya, parang gusto ko yun. Ah, ito maro. Tara oh, ay. Leather siya oh.
Pag Jiloxin ba katong the movie?
Tigas. Tigas lagi, tigas lagi. Tigas.
Wala oh.
Asa, hi boys! Tudlo mo gud siya na lalaki sa likod. So, kung gusto niyo mangukay dinig bag na po, pero kung gusto niyo po laki po na po dire. Pilang boys diya? one eighty lang ang boys. Asa na mapapicture? Kulira. Dugay-dugay. Dili ta dapat kay silimpan dinhi mo ang silimpan.
Ah, dili. Ay. Smile ah. One, two, three. Dari isa. Dari, day. Ano, day? One, two, three. Ah, nagdikit ako.
Ah,
Dili manglisig kay mapicture lagi tanan.
Yeah, one, two, three, smile.
Iya pa. Iya pa, thirty ka na picture ha para makaabot og one fifty ni siya so pila ka buok?
Oh, yes, smile.
fifty. Lima.
Oh, na pa. Napay, abi.
Duha na, three, sixty.
Duha na. Bayad ka, day. Balik, balik. Smile. Grabe ka gwapa.
Apa ko?
Yes.
Oh, dahil dyan, plus one ka sa langit.
Ay, gwapa ka na akong idol.
Mga ligo yata no.
Uy, na nagkalkyo-kalkyo diya ha. Unsa man na?
Iyap na ko pila talaga picture.
Hi, Star.
Wala na. Thank you so much. Oy, one eighty lang ni ha.
Salamat.
Basta palingon ta mo inyong dugang-dugangan ha.
one fifty man gud na.
one fifty.
Ako na libre na dili. Bayad ako. May sila nga kwartahan mga kay vlogger bang ka mo na diha. Ala na lagi may marsado lagi na more.
Oh, dato sa one fifty yapon na ko ah.
Masyado na show. Sada mo na ingani ka ng pang easy to easy to bring, easy to get.
Mabay na ta.
Hi. What's your name? Magkano dito banda?
Oy, ay,
Nagpila ni dire? one fifty?
Ay, nice kang bag. Look at my bag.
You're so cute. What's your name?
John Lester.
Ilan taon ka na dyan, Lester?
Yes, John Lester.
nineteen. May jowa?
Wala, wala na.
Wala. Ay, ikaw lang tubag. Imo ning anak?
Dili,
Hindi ay. Nakauyab na ka sa una, wala pa.
Wala pa.
Wala pa ka sa kauyab?
Ano bird?
Pero nakatilaw na ka. Wala pa katilaw. Ay! Kung ikaw tigaan og chance, unsay imong gusto una tilawan, bae o bayot?
Laki kay laki na bet.
Bae o bayot?
Laki na.
Tubay na yan.
Bae daw yung gusto, tilawan.
Ay, ay ka.
Ayaw ng babae. Kaya ang babae, kung mag-date ka para may mo mauyab, bago kanya sugton, gagastos ka, sige pang date, kaon balot, kaon sa mga street food, kaon dinner date, nya palitan man yung regalo. Arte mo ng mga babae kay gusto nila romantic. So, mag-invest ka pa ana before pa maging kamo. Tas pag maana na nimo, kung maburos, magbayad ka pang paanak, may vitamins pa, pag pag mga anak, mahal kayo, cesarean pa jud, tas paeskwelahan pa nimo. Didto ka sa bayot. Kay ako'y mo gasto nimo. Ang ato lang, ano na, maintenance, antibiotic.
Hindi ko. Nakadungog ko.
Ano ma'am? Imo ni anak, dili. Oh, saba lang. Sa bayot, one week, antibiotic lang ang... Sige na ba?
Sige na, dahil dong.
Mayot ka dili.
Supportive kayo yung auntie ah.
Sorner. Sige na, Dandong. Sige na, te. Go, go. Ano, ready, go. Go, sige na. Ah! Dahil dyan, si auntie na lang ako. Ikaw lang ako, tili. Wag ko tilag baitin na. Mamayot ka o, saman. Bagon ta ka. Dili, nine. Ano bang hinahanap mo sa isang babae? Nanang kagwapa? Ano ba yung tagwapa? Kaya di mo kagwapo. <laughs> Personal kayo. Arte kayo. Joke lang. Sa, sa lahat mga pumunta, hanapan mo nga ako ng bag. Gusto mo ba ng bag?
Oh, dara, ma'am.
Ano? Ma'am, ingat na lang nga kawatan!
Na, pareha magbago. To, yellow.
Lami ka siya nga bag. Tara kaya? Ay, oh, pareha bag. Patingin nga niyan. Ala, gaya-gaya kayo. Shit, okay-okay dito sa akin. Patingin ang bag na yellow.
Kani?
Oh.
Ala, L V yan.
Hala, kay okay diri mo dai.
Magkano to?
Barato ra, seven fifty.
Ah, si Bidbid diri dai. Ah.
So, seven fifty na lugar niya ko, ah.
Amo sige kag ko.
Ay, dili kang inyo, lokot-lokot. Ang ako, way lokot. Oh, tanawa.
Ah, correct.
Merong sign of usage sa akin is three hundred fifty thousand. Duh. Ang original. Pero ito, close to original. This is one five by thirty. thirty and star. Ano sila? Hindi, mga nasa five thousand.
Kailan niya? thirty shop.
thirty. thirty ano to?
thirty shop.
Oh. Maganda tong ganito na mga bag.
thirty. thirty Santa Maria. thirty Lacson.
Psst, uy.
Pero imo ha?
Ano kung naon sa akong dahil kay
Awa pa ko na man mo yawa ka diri. Alis aba. Ay, paano kay manumber ha? Ay saba. Alis aba.
Ala, wala mo na cellphone.
Wa kay cellphone, problema pa napalitan ta ato dito ka sa Divisoria. Kana gana ka iPhone seventeen. Ina kadaghan ka gising dito. Asa ba? Nara ko diya sa B Hostel. Atoy ko niya.
Oy.
Sige na, oo na dayon. Oo, dayon.
Tigaan taga one five.
Oo, dayon. Gilansa na kay kana.
Gina ba? Grabe ni kabukaw ni bayanan ni oh. Naglibog ko kung ikaw giiwagan tayo sa Oy.
Ginansya na kay kanay ang.
one five ulo-ulo pa lang na siya pag ipapil ang itlog o ang kuan. Dagan na nga di pagkawat tayong mga baligya ba wa bantay-bantay.
Pautana sa pila edad niya basig. Ah, nineteen.
nineteen. one five ulo pa lang na siya. Kung gusto ka mahimong two five, ikaw ang muluhod. Kung gusto kang five thousand, ikaw ang motowan.
Labo to.
So asa yung mga package?
Tanan dong, para da.
Humot kay siya, oh. Humot kay ukay-ukay. Mamayot ka dili.
Ang mama. May inda dito ko.
Pwede gyapon. <laughs> Nakadungog sa nakadungog sa nakadungog sa one five, mamayot ka dili. Pwede gyapon.
Ay, oo. Kaduro, one five lang.
Malakaw na namin karon alas singko, maligo na ako pag ato karon dito sa Hostel ha.
Kaduro kag one five na.
Sige na magdala lang ko ng cream cell kay wa ko dala og lubricant.
Nakakatawa.
Ah, di ko kapuyan kung bagbag-bag uy. Gusto ko dako nga ingani. Ah, ano na sa hostel ko ha. Paano kay mo na wala kay number?
Kaya yung mga traveling ba? Kaya kaya mga dali madam pila na.
Pangitaan ta ka niya ha.
Madam!
Depende.
Ala na ra kung bang nga na turban na ang.
Di, depende. Kaya na pila na.
Tsada ba ni siya ha?
Oo. Ay gamay din nga version.
Depende, ah, depende sa color.
Ato, oh. Iyabakang.
Tara oh, kay man travel oh.
Oh, travel bag.
Kano ganang ganahan?
Ah, nako yung ana Mar. Nako yung ana.
Tapos mansion.
As in nasa mansion, mas dako pa na gamay ngani oh. Ingani ako mga bag sa una ha. Wala ginagamit. Tulas mo likod eh.
Card holder.
Nana naman ako.
Bre, tayo mo dala-dala bre to katong white. Tara. Oh, ingan balay.
Ah, na Agora.
Sinsa na?
Scarlett.
Gabaan.
Tapos pagikan Davao.
Eh, eh, eh. Ala, ganahan ko ani. Hi. Kamukha mo si Kara. Ani sa dili?
Lagi! Ay, sama!
Si Kara. Kara. Yawa ka ha? Kara. Ay ba?
Uy, si Kara yun.
I love it.
Ay, sa Cruz Cara. Ano no?
Sada na.
Narabrito, to taas. Superstar.
Mahilig sa kuwan, anak.
Pila ne? Pila ne?
treinta? Mahal ba rin?
Dali man gud ikot so ang
Chi, two hundred, uy.
Atinday, sa Tinday ang Atinday!
Ah, siya pa pa para to. Day!
Pila na ning kalo?
Halo nimo.
Pila?
Grabe yan mo Ate Inday, oy.
one hundred na lang? Oh, one hundred na lang daw.
Ate Inday, grabe yan mo Ate Inday,
Brett. one hundred na lang.
Ate sa exposure kay para
oy.
Ayun na pangutana sila kay
ma sila kay dili na sila ka discount.
Vlog gali.
Yung sa Tinday pag dito magpapasipsip.
Para ato man ang kawatan.
Naka-discount na lagi.
Kane, kane.
Ah, Ate Inday, pila ni Ate Inday. Kadto.
two eighty.
Ah, one hundred na lang.
Ala!
Ate Inday, salamat kay Ate Inday.
Tiniti ha, one hundred na lang ni. two hundred ito ate.
Thank you. Asa di uy?
two hundred daw mga bag na.
Sige na, go.
Go.
Siya, wala ka
Sige, mangita sa kubi na palit ako nandito.
Dara, dara, dara kay.
Ay, for your information, eighty sa gibawas anin no. Pagkano, magkano tanan ko ano tanan yung mga gusto ko ang ano, pag mag-promote ko isa ka business twenty thousand. Ala, tapos na promote ko ni ah, ayo na mo gani diri dai. Unsa ni nga lugar? Unsa ni nga lugar?
Yakapin.
Yakapin Street na ukay ukay paggabi night market din yan diyan, di ba?
Lagi na ba?
Ayawa.
Pila precious.
Mas sudan ko sa mga nga ni. Kaning black masyada.
Pila?
Dali naman ko kaning pangit yun. Sada gid mga ingani nga bag oh. Hala, sada gid siya.
Dara ako.
Gusto ko mag-shoes mag niya, uy.
Kani may tsada.
Lagi ka na, Jel. Ay, sa tong Crocs na, sige mo kukalyong.
Okay.
Sa Japan guys, you cannot notice or you cannot identify kinsa ang mayaman doon sa kanila kasi halos lahat ng lalaki doon, ang suot nila, nakasuit sila, tapos yung bag nila ganito lagi.
Oh, pareha
Kana na.
Or leather, mga ganito lahat, hindi mo, tapos mga ganito, lagi sila nakaganito. Makikita mo lang na mga tourists yung mga nandun or hindi sila local kasi yung mga naka-L V, naka-Y S L, Kate Spade.
Ato si ate. Na si ato si ate.
Pero pag Japanese na local doon, ng mga lalaki, hindi makita sinong mayaman doon kasi same lang sila ng mga bag like this.
Bayari sa Netflix. Ilis. Bayaran ako niya.
Ah, si ate.
six fifty ni diri sa tag ha. Pasingkuan males.
Dapat may ilan
Sada siya.
Ah, si ate.
Tara ako, abre to, ganahan, Brett.
Wala mo kayo
six fifty man eh. Kay magsapatos ko niya ba?
Gan.
Di kay.
Mo ganing gipalit sa ganito na ako kay magsapatos ko niya.
Kani.
Oh, six fifty oh, six fifty.
Di ko ana oy kato ako kay pang daghanan.
Ha?
Pila?
Pila ni bro, igo na ko ni Bayot.
one fifty?
one hundred million.
Pila?
Yapin ba sa malista?
Maigo ni mo?
Okay ko na.
Tara sa kato ako tong brown nga shoulder.
Asa ba?
Sakit ang kamugalunggan.
Kana. Dili. Kana. Kana.
Aga, yawa! <laughs> Yawa ka.
Oh.
Ay, ingat lang kasi baka nga dili siya magkuhan dili special.
Dili dapat manguha si Bakang.
Thank you, na ako two
Pila niya mo te?
two hundred na daw bating.
hundred.
Pila may naday?
Perfect.
Tara, tsada bating oh.
Kanira ako kay para kung lakaw-lakaw, diretso na.
Oy, dugay ba ako dire mga three years?
Tingnan mo guys. Ano siya, uh, balat ng balat ng kontraktor.
Wa mi L, wa mi L dyan na kay. Pag magpalit kami nga dyan na kay wala discount.
<laughs> Yawa.
Bayot, balat ng ano buaya oh. This is
Kung nagtarong
No?
like, no?
pa lang ka sa negosyo,
Di na ko ta kakaroon ng kumpra.
ing ani na ka.
Pagilo bro, kalibalo ko ninyo.
Sa lahat ng mga nakabili ng mga gamit or mga bags kay Moments by Jana, diri din niya gapangwaon guys.
Stoy.
Mao di ay nga kuan. Dako.
Oh, pwede ba na dire?
Tinunga ang pan guys.
Hoy, agas!
Ang ginansya din
Dili ka
Tingnan niyo guys
niya.
tino nga.
oh, binigay lang sa amin ng pila na siya ma'am?
ninety percent ang iyang kuan.
Yang kumpra fifty, yang baligya five hundred.
Ay, four fifty.
Ginoo ko.
Tingnan mo, four fifty. Tapos ibaligya din niya dayon eight hundred twenty. Pagdaot. <laughs> Pagdaot. nine hundred eh, kuno nine hundred ya baligya niya pero four fifty lang dahil times two plus one pa jud.
Tanawa gani ang color ha.
Kawato na video ni Jun ba?
Grabe ka.
Ay, kani may tsada kayo ha?
Nice ba siya?
Tsada kayo siya. Te, tsada kayo siya, te. Pila ni siya, te? Si Madam po ang nagbibigay ng discount. So, this is four fifty na section. Pila na lang ni. two hundred na lang daw! Yawa! Sure ba? two hundred na lang ni. Dili na ako ni siya kuhaon kay nanay two hundred oh.
Ba, nindot siya ay. Class kayo. Nay four four.
Tingnan ko muna yung loob.
Basta na ko na na.
Tingnan natin yung loob kasi para siyang ano. See? Oh.
Madam, thank you, madam.
Ang ganda.
Bilisan ni mga kay, tanan.
Oh my God. And what I love about this one is meron siyang balat ng tupa. Ay kanding.
Pila mo Mark? two hundred.
No? Mapapalitan ko na tong bag ko sa loob. Palitan ko. Ano siya kuhaon kani?
Charo to siya kana bitaw magsamal mo kana gamita.
Gani pero kuan magud eh.
Nice kayo.
Dili siyang color magud niya. Silver.
Tsara kayo siya ay. Magsamal mo sa beach.
Artista rin tagaan sa tubig.
Di na lang ni nako kuhaon.
Artista rin tagaan sa tubig.
So guys, sa lahat ng mga nanonood, ganun guys, masyadong humaba tong video na to. If you are planning to do some ukay-ukay in your life, just visit this area sa Mayaka.
Yan, yan na lang.
Monster Okay, oh, okay. Monster! Piste, Monster.
Moon Star.
This place is Monster, Monster, yawa. Monster, Okay Okay, Barangay thirty-two, Yakapin Street, Cogon area. Lalong-lalo na sa mga broken dyan, kakahiwalay lang. Punta lang po kayo dito sa Yakapin Street.
<laughs>
Dahil hindi lang kayo makakabili ng ukay-ukay na mura, kundi may yayakap din sa inyo ng mga hold-upper. <laughs> Charot lang. Charot lang. So, please don't hesitate to visit and shop. Dahil mura na dito, matibay pa at di kalidad pa ang kanilang mga binibenta. And I thank you!
Bye.